Yan. Aking kalbasa. O, diba? O. Mm. Ang daming bulaklak. Tapos, ayun, may mga ano siya, may mga bunga yan. May bunga yan. Tignan nyo ang bunga ng aking kalbasa. Yan, silipin yung bunga niya. Dalawa. Yun. Diba? May bunga siya. Ayun, may pinya. Laki na ng pinya, oh. Ayan. Ayan. Ayan ang aking tanim na kalbasa. May bunga pa yan dito sa kabila. Silipin natin yung bunga, malaki na. Ayun, may bunga pa. Ala, bakit ganyan? Ano nangyari? Ayun, may bunga siya. Kaso lang, bakit parang kabaak na lang? Ang daming bulaklak niya. Mga buko pa. Ayan. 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 May bunga ng rambutan, oh. Yan. Ang daming bunga ng rambutan dyan. Wala lang, hindi nakukuha. Yan ang aming saging. Wala nang bunga. Tiniba ko na. Yan. Yan ang aming laging kinukuhaan ng talbos, kalbasa. Yan. Dami na nanghihingi dyan. Hindi gingas, hindi ko pinag-grass cutter. Hmm, may okra pa, oh. May kasama pang okra. Yan, tapos may sitaw pa, oh. Ayan. Diba? Ayan, oh, may pinya rin akong tanim. Pinya. Yan din ang isang pinya. Sitaw. Yan lang ang buhay natin. Kailangan natin magtanim para tayo ay may aanihin. Yun, oh, medyo madamo na siya. Pero kakatanggal ko lang ng damo niyan eh. May bulaklak siya. Kalbasa.
Hmm. Gaganda ng sitaw ko. Ang tataba. Ang okra, isang puno lang yan. Sa kabila din malawak. Ang dami ko nung tanim sa kabila. Dito muna tayo sa kalbasahan na madaming bulaklak at may bunga na. Ah, medyo magubat lang ng kaunti. Hmm. Diba? Yan na, may saging. Sa kabila niya may rambutan. May mangga pero walang bunga. Yan, mangga. Walang, ano, walang gamot. Hindi na isprehan kaya wala nang bunga yung mangga. Hmm. Maingay. Hmm. Hmm. Yan. Laki ng bunga.